Una sa mga balita, Administrasyong Aquino walang balak na supilin ang karapatan ng mamamayan na magpahayag ng saloobin sa mga social networking sites. Ang kabuuang ulat hatid sa atin ni Rocky Ignacio, live. Rocky?
Yes, yes, maraming salamat, Kati. Nanindigan nga ang Malacanang na walang paglabag na gagawin ng Aquino administration sa ating saligang batas, pati na rin ang pagkitil sa civil liberty sa mga Pilipino doon sa kanilang pagpapahayag sa mga social networking sites. Sinabi ito ni Presidential Spokesperson Edwin Lacierda kaugnay ng pagkakabisa ng Cybercrime Prevention Act ngayong araw matapos hindi makapaglabas ng resolusyon ng Korte Suprema sa mga inihaing petisyon na kontra sa naturang batas. Binigyan din ni Lacierda na ginagarantiyahan ng saligang batas ang pangangalaga sa malayang pamamahayag at hindi ito maaaring mabaliktad ng anumang batas.
Let us bear in mind the law that binds us all, the Constitution. Our Constitution is clear and uncompromising in the civil liberties it guarantees to all our people. As a basic law, its guarantees cannot and will not be diminished or reduced by any law passed by Congress. The administration is equally adamant in upholding these liberties, which are regained at such high cost by our people. As the President said on September twenty-seventh, the vigorous exchange of ideas that is the hallmark of a vi- vibrant democracy requires those who disagree not to oppress others.
Tiniyak pa ng palasyo na walang ahensya ng gobyerno na kikilos upang ipagbawal sa sinuman ang internet access.
We would therefore like to point out that no government entity has moved to deprive anyone of access to the internet or to suppress civil liberties as exercised online. In fact, what has taken place is that hackers who claim to be ally- aligned with critics of the Cybercrime Act are the ones who have engaged in online vandalism, depriving the broader public of access to much-needed government information and services online.
Pangunahin kasing kinontra sa probisyon ng online libel na itinuturing na e-martial law ng mga kritiko.
Online libel po.
Online libel was inserted by Senator Sotto in the Senate deliberation. The takedown clause was also inserted during the Senate deliberation, for the record. And also, however, the penalty on the libel provision was inserted in BICAM. That's why there's been misinformation on that point. Uh, those, that's why we are clearing out.
Giit pa ng Malacanang, mayroon naman tinatawag na makatwirang paglalagay ng limitasyon lalo pat nakakasira na ito sa pagkatao. Pangunahin naman kasing layunin ng batas ay tugunan ang mga lehitimong concerns at pagpapahinto sa bullying at vandalism. Inihalimbawa ni Lacierda ang online article kung saan inilagay ang mga pangalan ng mga taong umano'y may H I V AIDS, pati na ang kanilang mga address, pero lumabas na wala naman sakit ang mga nasa listahan.
We call on critics of the Cybercrime Act to speak out against online vandalism and bullying with as much vigor and passion as they have expressed in their objections to certain provisions of this law.
If our freedoms have been hard-won, it would do us well to remember that in the end, vigilantism harms the cause of freedom of expression and civil liberties for all netizens.
Nanawagan ng Malacanang para sa pagsasagawa ng malawakang interagency consultations para sa pagbalangkas ng implementing rules and regulations kaugnay ng kontrobersyal na batas. Samantala, Kati, uh, sinabi na ng uh, Palasyo ng Malacanang na bukas naman sila dun sa mungkahi ng mga senador na amyendahan ang kino-question probisyon ng naturang batas. Nauna na kasing sinabi ng Palasyo ng Malacanang na hindi naman kasi maaaring gamitin ni Pangulong Aquino yung line veto power dahil ang naturang panukala ay hindi appropriations bill katulad ng budget. At yan po ating pag-uulat mula dito sa Malacanang sa tulong ng R T V M. Ako po si Rocky Ignacio para sa Telebisyon ng Bayan.